Nanawagan si dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno kay DepEd Secretary Sonny Angara na muling pag-isipan ang pagpapatupad ng Comprehensive Sexuality Education na kasama sa panukalang Senate Bill 1979 o ang Prevention of Adolescent Pregnancy Bill ni Senadora Risa Hontiveros. Layunin ng panukalang batas na bawasan ang bilang ng teenage pregnancy sa bansa sa pamamagitan ng pagsasama ng CSE sa pambansang kurikulum.
We are asking you most earnestly and humbly to please immediately suspend the CSE program. And the Filipino people will be grateful if you will do that with definiteness.
Binatikos ni Sereno ang panukala dahil sa pagtataguyod nito sa paniniwalang hindi angkop sa kulturang Pilipino at sa panghimasok nito sa otoridad ng mga magulang. Batay raw sa ilang pag-aaral, 87% na hindi epektibong CSE at mas matagumpay pa ang mga programang nakatuon sa abstinence.
Yung CSE daw, 87% ang failure rate. Yung abstinence only, 57 ang percent ang failure rate. Ibig sabihin, between 87% and 57%, mas malaki naman ang chance na baka mag-successful ang abstinence only program. So sabi nila, kaysa sa i-push ng i-push ang CSE, pag-aralan nga natin, for all you know, yung abstinence only program might really be actually working.
Iminungkahi ni Sereno ang paggamit ng mga alternatibong solusyon tulad ng Character Formation Program sa Singapore at isang inisyatibo sa Mandaue, Cebu na umano'y nakapagtala ng zero teenage pregnancy rate sa pamamagitan ng values-based education. Giit pa niya na mas mainam ang isang community-based approach upang tugunan ang ugat ng teenage pregnancy sa halip na mag-focus lamang sa sex education.
Kung ito lang ho ay bubuhusan ng oras at pera, lalong-lalo na na nakita natin ang dami na palang effective local programs, eh magsama-sama ho tayo, kaya ho nating kalingain ang ating mga young adolescents, ang even pre-adolescents, para magabay sila sa napakagandang future. Kasi ang dami na nating track record ng success.
Samantala, patuloy ang mainit na talakayan tungkol sa CSE at SB 1979 na naglalayong balansehin ang mga individual na karapatan, pagpapahalagang pangkultura at pinakamabisang estratehiya para sa kalusugan at kapakanan ng mga kabataan sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.